Yo! <laughs> Ito ang gandang gandang hapon sa inyong lahat mga busing, no? Yan, so maulan na araw ngayon lang nagtumila yung ulan. Eh, nagkuan ako, bumili ako ng hito. Yan ang may hito ako dito, ito po. Yan. Lilinisin ko pa yan. Nalagyan ko na yan ng asin para mamatay sila. Yan, sandali po ah. Bago ko linisin yon, no? Magsa-shoutout muna ako sa nagpapa-shoutout, no? Ayan. So, Ma'am Rosemary G, Whitey Girl. Ayan, shoutout ma'am. May panglagay ko lang din yung mga pan nila, yung mga channel nila. Tapos, si Ma'am Samuok TV. Ayan, shoutout ma'am. Tapos, meron pa eh. Sandali ah. Si Dima Vivas Vlog. Ayan, shoutout sa iyo, idol, no? Ayan, butin mapag-isa-isa kayo kasi may kuan ako, no? Yung mga nagpapa-shoutout, no? Ayan. Bike tayo, Anthony Utazo. Ayan, shoutout, idol. Ayan. Gandang hapon sa inyo, no? At saka kay Busing ko, no? Manong Lakay. Ayan, shoutout. Ayan. So sa iba po dyan, no, magandang hapon sa inyong lahat at shout out sa inyong lahat. Idol Kois, ayan, shout out, no, salamat sa parating pag shout out. Kay Busing Lisa Laurente, maraming salamat sa pag-share ng video, no. Ayan, kay Busing ko yan. Ayan. So mga busing, maglilinis muna ako, no, sa pan ng hito. Pero makulimlim ngayon, malamig, masarap kumain. Ayan. So nakabili tayo ng hito at mag-iihaw, no, mag-iihaw tayo mamaya, okay? Tapos lilinisin ko muna. Okay? Good morning. Gandang hapon sa inyong lahat mga busing. Mag alas 3:30 ng hapon. Ayan. So kita-kits mamaya mga busing ha. <laughs> Kabad na ako, no. <laughs> Welcome back. Ayan, so ito na po, nalinis ko na. Wala na ang pulang likido. Pwede nang ipakita. Ito po. Ayan, o, diba? Kuha lang ako ng kwantong mga maliliit na to. Ito. Paksiwan ko to bukas. Ayan. Itong 2, 4, 5. 5 yung ihawin ko. Ayan. Tig-isa sila, dalawa sa akin. <laughs> Gulang ah. <laughs> Sarap, no? Ayan, oh. Oh yeah, hito. <laughs> Isda. Po, sandali po at lalagyan natin ng tanglad sa tiyan, no? Tapos tuhugin. Okay? Dali lang po. Apat na lang, no? Apat na lang yung kanin ko eh. Iihawin. Kasi yung mga ulo niyan mamaya ako rin naman kakain. Hindi yan sila. Yung ulo at saka tiyan. No? Ako rin naman yan mamaya kakain. <laughs> Para yung apat ito. Yung ihawin. <clears throat> Ako rin naman to kakain mamaya ng mga ulo at tiyan eh. Tapos ito, pangbukas na lang to. <laughs> O, di ba? Or sa susunod na araw, itong lima na to. Maliliit na yon, ipapaksiw ko yun. Ngayon, lagyan ko na ng tanglad yung tiyan nila. Ito po, sandali. Ayan. Lagyan natin ng tanglad. Itong malaking tanglad sa malaki. <laughs> Nilalagyan ko yan talaga ng tanglad, no, yung tiyan nila. Bago ko tuhugin. Ayan. O, diba? Para mabango. Ayan. Masarap ihawin. Tapos bukas may papaksiwan ako na dalawa. Kahit tatlo pa, dalawa yung ihawin ko. <laughs> Pasensya nyo na na ng kamay ko yung kamera nang hindi makita yung pag para kan din, no, safe din tayo sa YouTube. Walang makitang kan ng sugat, no, na kan at saka may mamula-mulang likido para safe tayo. Mahirap na yung pinagpaguran natin mawala lang sa isang iglap sa violation. <laughs> Di ba? Tapos yung ginawa, yung kuan ko, yung pang-asal ko, yung kawayan, yung nakaraan kong ginamit din. <laughs> Ito. Yan. Nung nakaraan ko din ito na ginamit. Ito sa malaki ito. <laughs> Pero okay pa din naman. Oh yeah. Tapos mamaya ko na lagyan ng asin. Pati yan, kan, hiwa-hiwaan. Mamaya na lang. O, diba? Tapos mag-ihaw tayo mamaya. Palutuin ko muna yung kanin <laughs> para pagtapos mag-ihaw, kainan na lang. Masarap kasi pag mainit-mainit pa. Gagawa muna ako ng sausawan. Gagawa tayo sandali. Mamaya ko ito lagyan ng asin at hiwa-hiwaan. Ayan. O, di ba? Salt. Okay. Gagawa tayo ng sausawan. Sandali lang po ah. Ayan. <laughs> Kunti lang. <clears throat> Kunti lang pero maanghang na yan. <laughs> O, di ba? Para sa sausawan mamaya.
Ito yung maanghang, itong mga maliliit at saka ano dito eh. Oh, ha. Bango. <laughs> Sarap to mamaya. Ah, grabe. Tapos puro sili mamaya yung kinakain ko. <laughs> Paborito ko yung sili. <laughs> Para ready na yung sausawan ko mamaya. O, diba? Oh, ayos na yan. Para maanghang. Maanghang na maanghang na mamaya. Okay. Ah, suabe. <laughs> Mapaparami tayo nito mamaya. Mapalaban. No? Mamaya na lang tayo mag-iihaw. Okay? Kita-kits mamaya mga busing ha.
One eternity later.
<laughs> Magpapaapoy na po ako. O, di ba? Yan. So, antayan na lang natin na ano ba yan? Na mag-apoy na tong mga uling na tong mga busing ha. Na masilaban na tong uling. Ayan. No, naasinan no. <laughs> Sarap to mamaya. Ay nakaw. Marami naman to mamaya madala niyang kanin. <laughs> Ayan, hey. Inuna ko muna yung ulo at saka tiyan. <laughs> Ah, di ba? Sarap to mamaya. Ay nako. Matatakam na naman kayo. Pero hindi na ako siguro mag-video ng pagkain. <laughs> Napaparami ako eh. <laughs> Oh yeah, sarap nito. Ayan. Binaliktad ko na. <laughs> Pasensya kayo, hindi ko na ma-focus ng mata todo yung yung video. Hindi ko ma-steady ha. Kasi pag steady ko ito, malawak yung makikita nyo. <laughs> Yung ilagay ko lang sa isang lagayan, makikita nyo pa yung maduming sahig namin. <laughs> Ayan. Oh yeah. Diba? Sarap. <laughs> Sarap na mamaya pag lutong-luto na. Sandali ah. <laughs> Hi. Nako po.
<laughs> Kain po kayo. Dali. Masarap yan mamaya. Kain po kayo mamaya, mga busing. Ayan. Ronald the Farm Boy, no? Ayan. Kain po mamaya. Mausok. Kagabi, nag-ihaw ako ng baboy, no? Na matataba para sa kuan ko. Anong isang gabi pala para sa KBL, no? Kadyos, baboy langka, tapos may batuan. Punong-puno ng usok yung bahay. <laughs> Ngayon, medya-medya lang. Kunti lang yung mantika na nilalagay ko eh. Kunti lang yung mantika na nilalagay ko para hindi masyadong umusok. Kasi may mga sinampay sila kuya dyan sa labas, no? Eh, kaya ko sinisira tong <clears throat> pintuan na to, yung sliding, para hindi makalabas dito yung usok. Kasi oh, tignan nyo naman, oh. Sinampay nila, oh, uniform ni Tuto nga nurse. Eh, mga amoy yan ng usok pag kuan eh. <laughs> Pag makalabas yung usok dito. Yan. <laughs> Okay, hindi ko na sira itong pan na to. Pintuan na to. Ayan. Dali ko ah. Binaliktad ko na naman oh, yung usok ko. <laughs> Para hindi gulpiada yung kwan, <clears throat> hindi mabigla yung pagkaluto. Manuot yung init sa loob. <clears throat> Ayan. <laughs> Ay, sarap. Magtatakam kayo. Di ba? Tapos tiyan at saka ito naman yung lulutuin ko, yung sa bibig niya. Ayan. Pasensyahan nyo na putol-putol yung video natin na. <laughs> Yan, ito naman yung bibig niya at saka kwan na yung niluluto natin, yung tiyan, no? Para manuot na yung init sa tiyan niya. <clears throat> Maluto. 'Di ba? Pagkatapos nito, kainan na kagad. <laughs> O, di ba? Sarap niyan. Video lang po ito, ay bonus episode ko lang po ito, no. Baka mamaya <laughs> i-upload ko ito. Tapos yung bukas ko na magpa-publish, ikuan ko na lang, ano ba yan? I-adjust ko na lang siguro sa susunod na araw, no? Oo. Ito muna na lang yung i-upload ko para makuan ko na yung nagpapa-shoutout, no? Kasi yung si Ma'am sa Muok, matagal na yun eh, matagal na yun nagpa-shoutout eh. <laughs> Nung nakaraang araw pa yun, hindi ko pa na-shoutout, no? Kaya una ko na lang ito. <laughs> Yung likod niya naman yung lulutuin ko muna. Tapos mamaya steady ko na sa kanya, sa baga para manuot na yung init. Di ba? Oh, nanuot na kaagad, oh. Yan. Para hindi masunog yung hito, maluto hanggang sa loob. Di ba? <laughs> Ah, grabe ah. Napakaganda na ng kulay, oh. At sweetie, sana yan na may mantika yung pinapahid dyan para magmamula-mula, kaso eh wala na akong at sweetie. Yan. Sarap. I-slant ko na para buong katawan na niya yung mainitan. Yan. Para kumasya na sa isang pan. Para hindi masunog yung buntot, pero maluto na pati yung dito sa loob ng tiyan hanggang sa ulo. O, di ba? <laughs> Tapos, pagtapos, masarap na kainan na. <laughs> Yan, maglalaway na naman kayo niyan. Yan sa mga busing. Kuha na lang po, no, lulutuin ko na lang yan, no? Tapos maraming salamat sa nagpa-shoutout, sa nag-share, no, ng video natin. Maraming salamat sa mga bagong pasok. Yan, maraming salamat. Magandang gabi. Ma'am Japan Countryside, no? The Japan Life in Countryside, no? Ayan, shout out sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, no, sa palipad mo, sa pakulay. Ayan, ito po yung pakulay niya. Maraming salamat po sa iyo. Nanay Paz, ganon din sa iyo, no? Sa mga palipad mo, no, maraming salamat sa pakulay. Malaking tulong po yan sa akin, no? Lalo pat nag-ipon ng kwan. Nag-ipon ako para mabuo. Alam nyo naman, kita nyo naman yan sa inyo na makuha ninyo, ano, matansya ninyo yan yung kitaan sa YouTube. Sa batay sa views nyo at sa views ko, no? Malaking tulong po yan sa akin, yung mga pakulay nyo, okay? So maraming salamat sa inyong lahat, mga busing, mga madam, mga ma'am, Japan Life and Countryside, no? Shout out, maraming salamat. Sis Lai, ayan, shout out. Enjoy kayo dyan ni Classmate Katya, ni Classmate Ads, Classmate Katya, shout out. Punta ka daw sa Germany. <laughs> Bye-bye. Magandang hapon sa inyong lahat at hanggang dito na lang. Bye-bye. Love you all. Yan, dugtong ko na lang to. Ito na po, oh. Yum. Oh yeah. Sarap. <laughs> Oh. Napakasarap. Ito yung KBL may natira po. <clears throat> Kadyos baboy langka. <laughs> Tapos kila kaya dyan na kanila kay mama. O, di ba? Oh yeah. <laughs>